Hi Maestro, magandang araw at magandang araw din po sa ating mga minamahal na subscribers at viewers. Hello po sa inyo lahat.
Kanina pa kita hinihintay dito, Cordapia. Saan ka ba nanggaling?
Ah, wala po, dyan lang naman siya lang.
Namasyal, alam ba, November na ngayon.
Yes po, Maestro.
At 55 days na lang, ay Pasko na.
Opo, ang bilis ng araw no, Maestro.
At napakabilis. Eh, namili ka na ba ng mga paregalo sa inaanak mo?
Hindi pa nga eh.
Alam mo, pag November, eh, masaya ako eh.
Bakit naman, Maestro?
Eh, unang-una, birthday ng Lolo Pasyo ko. Pag November 30, eh, Lolo Pasyo ko eh, may anting-anting yun eh, taga Bulacan sa Pande.
Opo. Ah, layo po nun ah.
Ah, liblib eh. Sabi, katipunero daw siya, hindi tinatabla ng bala. Oh, ang pangalan nun eh, Bonifacio, kaya November 30, pinanganak si Lolo Pasyo. At ang isa pang masaya, Cordapia, long holiday, napakahaba ng bakasyon.
Ano po yun, Maestro? Opo.
Ngayong umpisa na yan sa October, katapusan mula nang magbarangay election hanggang November 2.
November 2, opo.
Eh, then nag-date kayo ng boyfriend mo.
Ah, dyan lang naman po.
Saan?
De, syempre, secret.
Ah, nag-date wala kayo ng boyfriend mo, ha?
<laughs>
Eh, ngayon, bago ko nyo tuloy ang mga date-date na yan, bibigyan muna natin sila ng monthly horoscope para sa buwan ng November.
Opo. Yes po.
At sa buwan ng November, malalaman ninyo ang inyong kapalaran sa sex, paborito mo, Cordapia, pag-ibig, salapi, negosyo, karir, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang ibang swerte na matutuklasan kayo ngayong buwan ng November.
Hindi.
Kaya, nood na! Monthly Horoscope, November 2023.
Monthly Horoscope, November 2023.
At ngayon, Cordapia, basahin mo na ang zodiac sign na Aries.
Yes po. Yes po, Maestro. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang 19 ng Abril. Kinasihan ka ng langit sa buwang ito ng Nobyembre. Kaya naman, kung ano ang kagustuhan mo, yun mismo ang susundin ng mga taong nasa paligid mo. Kaya anuman ang gustuhin mo sa panahong ito ng iyong buhay, ipagkakaloob ito ng mga taong nasa paligid mo. Kapag hindi ka nila tinupad, Ang langit na mismo ang kikilos upang magkatotoo ang lahat ng gusto mo. Buenas na kulay ang tangerine. Maswerteng numero 3, 15, 27, 33, 36 at 44.
Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Sa buwang ito ng Nobyembre, ang mga taong malalapit sa iyo at mga natulungan mo ang mananalangin upang lalo pang pagandahin ang iyong kapalaran. At dahil marami silang natulungan mo at nagmamahal sa iyo, kusang matutupad ang kanilang mga panalangin para sa iyo. Buenas na kulay ang lilac. Maswerteng numero 5, 14, 25, 28, 31 at 44.
Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang 21 ng Hunyo. Nakatutuwa ang mga pangyayari sa buhay mo sa buwang ito ng Nobyembre. Dahil ang mga taong hindi mo inaasahan ay iyong makakasama at makakatulong sa iyo upang lalo ka pang tuloy-tuloy na lumigaya at magtagumpay. Huwag ka nang umarte-arte pa. Tanggapin mo na agad ang anumang iaalok nila. Buenas na kulay ang gold. Maswerteng numero 7, 22, 16, 25, 29 at 40.
Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Pansinin mo ngayon ang iyong buhay. Di ba ang mga kalungkutan mo at mga kabiguan ay panandalian lamang? Dahil ang totoo, ikaw ay kabilang sa mga likas na mapapalad na tao at mapapatunayan mo ang iyong buenas dahil sa buwang ito ng Nobyembre, magugulat ka pa dahil isa-isa nang magdaratingan ang swerte at magaganda mong kapalaran noon mo pa hinihintay. Buenas na kulay ang pink. Maswerteng numero 1, 19, 25, 37, 40 at 43.
Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang 22 ng Agosto. Sa buwang ito ng Nobyembre, bawasan mo ang iyong labis na kagandahan. Hindi mo napapansin, may mga lihim na naiinggit at naiinis sa'yo. Ang problema, kahit bawasan mo pa ang iyong kagandahan, lulutang at lulutang pa rin ang taglay mong likas na mapang-akit. Kaya wala talaga silang magagawa hanggang sa manggalaiti na lang sila sa inggit dahil hindi sila pinagkalooban ng katulad ng swerteng kagandahan mong tinatamasa at tinataglay mo ngayon. Buenas na kulay ang maroon. Maswerteng numero 4, 18, 24, 34, 39 at 43.
Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Sa buwang ito ng Nobyembre, alalahanin mong malapit na ang Kapaskuhan at may simpleng pinapagawa sa iyo ang langit upang mapanatili mo ang kalusugan at maligayang pamumuhay. Araw-araw, isabuhay ang matandang kasabihang matulog ng maaga, gumising ng maaga, at magsipag. Kapag ganyan ka, tuloy-tuloy kang suswertihin, tuloy-tuloy kang sasagana, at habang buhay na magiging maligaya. Buenas na kulay ang violet, maswerteng numero 4, 11, 19, 32, 34, at 41.
Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang 23 ng Oktubre. Sa buwang ito ng Nobyembre, hinog na hinog na ang mga bunga sa hardin ng iyong kapalaran. Aanihin na lang ang mga ito upang iyong mapakinabangan at matikman. Ibahagi sa ilan ang iyong mga buenas at magandang kapalaran upang magtuloy-tuloy ang biyaya at mga pagpapala mula sa langit. Buenas na kulay ang magenta. Maswerteng numero 9, 12, 15, 33, 39 at 40.
Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang 21 ng Nobyembre. Ang iba ay sumusuko kapag napapagod at ang iba ay umaayaw.
Pero ang sa iyo ay kakaiba. Sa buwang ito ng Nobyembre, habang napapagod ka at sinusubok ng kapalaran, lalo kang magpipilit at magpapatuloy. Ang determinasyon mong ito ay gagantimpalaan ng langit. Kaya naman, mag-iibayo pang lalo ang iyong lakas na magdudulot sa iyo ng mas marami pang buhos ng mga swerte at magagandang kapalaran na magsisimula ng magdatingan ngayon. Buenas na kulay ang orange. Maswerteng numero 3, 15, 20, 25, 31 at 43.
Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang 21 ng Disyembre. Sa buwang ito ng Nobyembre, magpapatuloy ang magandang takbo sa aspetong pangpinansyal sa iyong buhay. Lalago ng lalago ang iyong kinikita. Ingatan mo at sinupin ang iyong ipon at hindi ka dapat tumulad sa mga taong sobrang galante at gastador. Tandaan mong kung hindi magkano ang natanggap at nahawakan ang labanan, kundi magkano ang naitabing savings. Buenas na kulay ang red. Maswerteng numero 6, 18, 21, 27, 39 at 43.
Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Sa buwang ito ng Nobyembre, ganito ang nakaguhit sa iyong kapalaran. Mula sa maliit-liit na swerte na mapapasa iyo, lalago ito ng lalago at darami ng darami, hanggang sa mapabilang ka sa hanay ng mga mayayaman at angat sa buhay. Hindi mo ito mahadlangan dahil ito na ang nakatadhana sa iyo bago ka pa isilang ang lumago ng lumago at yumaman ng yumaman. Buenas na kulay ang yellow. Maswerteng numero 3, 12, 24, 33, 37 at 43.
Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang 18 ng Pebrero. Sa buwang ito ng Nobyembre, kusang pagagandahin ng langit ang iyong kapalaran dahil kabilang ka sa iilan na kung tawagin ay mga pinagpala. Huwag mong kaliligtaan na tulungan ang mga mabababa at ang mga mahihirap upang lalo ka pang bigyan ng maraming swerte ng langit. Buenas na kulay ang green. Maswerteng numero 6, 15, 19, 24, 37 at 45.
Pisces, silang isinilang mula 19 ng Pebrero hanggang 20 ng Marso. Sa buwang ito ng Nobyembre, kumapit ka sa malinis mong hangarin sa buhay. Hindi ka pababayaan ng langit. Ang lahat ng suliranin mo noong nakaraang mga buwan ay isa-isa nang mapaparam. Simula sa araw na ito, mas marami pang swerte at magagandang sorpresa ng buhay ang sa iyo ay darating. Buenas na kulay ang blue, maswerteng numero 1, 16, 22, 31, 40, at 44. Maraming salamat po sa nanood ng YouTube video ni Maestro Honorio Ong. At huwag niyo pong kakalimutang pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At syempre, Cordapia, yung lagi natin sinasabi.
Yes po, Maestro.
Panoorin nila ang ating mga playlist. Sa playlist, meron tayo dyang Punsoy Tips. Tapos, swerteng numerology.
Opo.
Malalaman mo yung tungkol sa birth date mo at destiny number. Meron din tayo dyang swerteng pag-aanalisa ng guhit ng palad. Malalaman mo ang ibig sabihin ng mga guhit ng palad. At meron din tayo swerteng panaginip.
Yes.
Malalaman mo yung kahulugan ng iyong mga panaginip. At yung latest natin, Cordapia, lagi kong sinasabit, inuulit-ulit, ay yung Prediction 2024.
Yes po, dahil malapit na ang susunod na 2024.
So, alam mo naman ang animal signs sa 2024.
Yes po, Wood Dragon, Maestro.
Tama kapag Dragon, Cordapia, maraming swerte at magagandang kapalaran. Pero maganda pa rin panoorin yung mga YouTube video na i-upload natin sa Prediction 2024 dahil inisa-isa natin ang bawat animal sign.
Yes.
Kaya para lalo silang swerte, Cordapia, may dapat silang gawin.
Yes po, patuloy lang po mag-subscribe, mag-share, mag-like at mag-comment po sa YouTube channel ni Maestro Honorio.
At hanggang sa muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Monthly Horoscope!
Monthly Horoscope! Salamat po!